Mula kamusmusan ay naiiba na si Cassandra sa kanyang mga kalaro. Ang malakas na kutob niya sa mga pangyayari bago pa man maganap ang mga ito. Mga panaginip niyang nagkakatotoo at mga larawang lumilitaw sa kanyang isipan tungkol sa mga bagay na nangyari na at mangyayari pa lamang. Sa kanyang paglaki ay natutunan niyang gamitin ang kakatwang talentong iyon para makatulong sa kanya hanggang sa matanggap siya bilang isang N B I agent. She had always trusted her sixth sense hanggang sa makilala at makasama niya sa trabaho si Daniel Ruñez. Nakapagpapakaba ang mga titig nito, nakapagpapalito ang mga halik, at sa bawat sandaling magkasama sila ay tumitindi ang kanyang kutob. Instinct was telling her she was in danger of losing her heart to the man. Lolo, Lolo. Napatayo si Rogelio sa kanyang pagbabasa nang makitang humahangos ang apo niyang si Cassandra. Namumugto ang mga mata nito sa pag-iyak at duguan ang noo. Anong nangyari? Bakit nagdudugo ang noo mo? Pinaghalong galit at pag-aalala ang pumuno sa kanyang tinig. Kasi po yung mga kalaro ko, inaaway ako. Sabi nila, anak daw ako ng devil. Humihikbing sumbong nito. Napatiimbagang siya. Kaya nga ba ayaw niyang nakikipaglaro si Cassandra sa ibang bata? Tiyak na pagtutulungan lang itong tuksohin. Bakit ka naman tinawag ng ganun? Did you do something wrong? Sabi niya habang pinupunasan ng panyo ang sugat nito sa noo. Umiling ito. Nan Lolo, bakit ka nila inaaway? Nagsabi lang po ako ng totoo. Nakita ko naman po talagang nahulog sa hagdan si Melboy. Sinabi ko nga sa kanya, pero ayaw niyang maniwala. Tapos nung nangyari, galit na galit siya sa akin. Nahulog daw siya dahil sinabi ko. Anak daw ako ng devil. Napabuntong hininga na lang siya. Sa susunod, huwag ka nang magsasabi sa kanila tungkol sa mga bagay na ikaw lang ang nakakakita. Hindi ka nila maiintindihan. Lolo, bakit may mga pictures akong nakikita? Tapos kapag napapanaginipan ko, laging nagkakatotoo. Is there something wrong with me? Anak ba talaga ako ng devil? Hinaplos niya ang ulo ng naguguluhan niyang apo. He didn't know if it was a gift or a curse. Ang abilidad nitong makakita ng mga bagay na nangyayari na at magaganap pa lang, ang malakas na pakiramdam, ang mga panaginip nitong laging nagkakatotoo. Lahat ay nakapagdulot ng kanyang takot sa apo ng labis na pangamba. Ngayon ay nilalayuan na ito ng mga kalaro nito. Of course not, my little angel. Huwag kang maniniwala kapag tinutukso ka nila. You are special in every bit a child of God. Yumakap ito sa kanya. Yakap iyon ng isang batang takot na takot.
Huwag ka pong aalis tulad ni Mami ha. I'm different, that's why she left me. Bakit naman iyon ang iniisip mo? Mommy left because she wants to give you a better future. Tumigil na ito sa pagsinghap. Bahagya pa itong nag-atubili bago magsalita. Alam mo, Lolo, napanaginipan ko si Mami. May iba na siyang baby. Cassandra, maang siyang napatingin dito. Hindi makaapuha ng tamang sasabihin. Pumasok ka na sa loob at ipalinis mo ang sugat mo kay Yaya Feli. Then get ready for our lessons. Tumango ito at pumasok sa loob. Tatlong taon na ang nakalilipas mula nang iwan ito ng ina nitong si Cassie sa kanyang pangangalaga. Mahirap nung una dahil lagi nitong hinahanap ang ina. Ngunit hindi nagtagal ay na-overcome din iyon ng bata. Ngunit mas matindi ang naging attachment nilang maglolo. Ilang buwan din nagpadala si Cassie ng sustento para sa anak. Ngunit unti-unti iyong natigil, then he never heard from her again. Masinloc, Zambales. Sinenyasan ni Daniel ang kanyang mga kasamahan na lumapit sa minamanmanan nilang kuta ng isa sa pinakamalaking drug syndicate sa Region three. Ilang sandali pa ay lulusubin na nila iyon. Tahimik ang lugar. Kung pagmamasdan sa labas ay parang ordinaryong bahay lang sa isang liblib na pook. Hindi pagsususpetsahang planta ng cocaine at iba pang mga ipinagbabawal na droga. Okay men, go. Mabilis na pinasok ang pinagsamang pwersa ng P N P at N B I ang planta. Hindi na nakakilos pa ang mga tauhan na on the spot ay nahuling naghahalo ng chemical. Ang mga ito ay mabilis na pusasan ng mga pulis at N B I agent. Dumiretso si Daniel sa opisinang nakatago sa basement ng planta. Kailangan niyang maging alisto at baka makatakas ang pinuno na operasyong iyon. Sinipa niya pabukas ang pinto at gumulat sa natatarantang lalaki sa loob. Nabitawan ni Mister Enriquez ang kamal-kamal na salaping kakukuha lang nito sa safe, ngunit lalo itong nabigla nang makitang siyang pumasok at may tutok na baril dito. Daniel, traidor ka. Ikaw ang umahas sa akin. Trabaho lang, Mister Enriquez. Kaya ako nanilbihan sa inyo ay para malaman ang pasikot-sikot ng sindikato. You're under arrest. Pagkatapos kitang pagkatiwalaan ay gagaguhin mo lang pala ako. Hindi pa tayo tapos, Daniel. Makulong man ako ay gagantihan kita. Tandaan mo siyan. Wala siyang imik habang pinupusasan niya si Mister Enriquez. Kahit naging mabait ito sa kanya ay wala siyang pangingiming dakpin ito. You're a drug lord at maraming buhay ang nasira mo. Tama lang na mabula ka sa bilangguan. Baka kailangan mo ng pera. Bibigyan kita ng pera. Maghati tayo kung gusto mo. Pakawalan mo lang ako. Desperadong panunuhol nito. Dakdak ka pa ng dakdak dyan, labas. Itinulak niya ito palabas at isinuko niya ito sa mga kasamahan niya. Good work, Agent Ruñez. Hindi magtatagumpay ang operasyon without our expertise and tenacity. Congratulations for a job well done.
Thank you, sir. Nakangiti niyang tinanggap ang pagkamay ng superintendent na siyang nag-organisa ng task force sa pagdakip ng notorious at high-profile na drug lord. Hindi nila malaman noon kung saan kuta ay sinasagawa ang pagmamanufacture ng mga ipinagbabawal na droga. Wala rin silang sapat na ebidensya para hulihin at ikulong si Mister Enriquez na pinaghihinalaang utak ng lahat ng drug dealing sa buong rehiyon. Siya ang napiling undercover para manmanan ang bawat lakad nito. Buwan ang lumipas bago niya natutunan ang ins and outs ng drug business nito. Bakit hindi ka muna tumuloy sa bahay kasama ang ilang agents? This victory calls for celebration. Nakangiti siyang umiling. Babalik na rin ako sa Manila, sir. Kailangan kong mag-report agad kay Chief. Tumango ang superintendent. Iginalang nito ang kanyang desisyon. Bukod sa talagang magaling siya ay naniniwala itong malayo pang mararating niya. Straight at disiplinado siya pagdating sa trabaho. N B I Headquarters. Congratulations, pare. Nabalitaan ko kanina sa T V yung ginanap na raid sa iniimbestigahan mong drug case. Salamat. Si Chief nasaan? Tanong niya nang tanggapin niya ang pagkamay ni Paulo na isa ring agent at malapit niyang kaibigan. Nasa loob. Huwag mo munang kausapin ngayon at mainit pang ulo. Namomroblema. Umupo siya sa sariling desk at iniunat ang likod sa silya. Ilang buwan din siyang nasa probinsya. Kawala siyang gaanong balita sa mga kasong ipinapasa sa kanilang departamento. Bakit daw? Hindi mo ba alam? Ipinasa sa atin yung kaso ng serial killer ng tatlong homicide cases na hindi pa nasusolve hanggang ngayon. Nabasa ko yan sa dyaryo. Yun bang tatlong babae na namatay sa fatal stab sa dibdib? Tumango ito. At hindi na halos makilala sa dami ng hiwa sa mukha nila. Wala pa rin na-identify na suspect. Hindi pa kami makapag-conclude. Hinihintay pa namin i-hand over ang mga files at evidences sa crime scene ng tatlong biktima. Daniel, kailan ka pa dumating? Napalingon silang pareho sa nakangiting babae na papalapit sa kanya, si Jenna, isa sa mga sekretarya nila sa opisina. Sabi ko na sa'yo, Daniel, may gusto iyan sa'yo eh. Bulong ni Paolo sa kanya bago pa makalapit ang sexing si Jenna. Ang totoo ay isa lamang ito sa mga humahanga sa kanyang kakisigan. Mataas siya, moreno at very lean ang pangangatawan. Marami ang nagsasabi anong makakapal niyang kilay ay dumagdag sa ruggedness na anyo niya. May mga mata siyang laging alerto ngunit marubdob kung tumingin at isang stubborn chin na bumagay sa authoritative niyang personalidad. In short, animo ay isang action star siya kung tumindig. Ang galing mo talaga. Nabalitaan kong successful ang operasyon ninyo sa Zambales. Matagal ka rin nawala kaya namiss ka namin dito. Hmm, baka namiss kita rito ang ibig mong sabihin. Inirapan nito si Paolo at ngumising-ngisi sa pagkantyaw sa kanila. Ikaw naman, baka isipin ni Daniel na aggressive ako. Hindi na ako pansinin niyan mamaya. Eh talagang hindi ka niyan papansinin. Di ba may boyfriend ka na? Saglit na natahimik si Jenna pagdakay nagkibit ito ng balikat. Dinispatch ako na. Nag-iba na kasi ng konsep ko ng dream man. Muli siyang nginitaan ng babae. Ngumiti rin siya upang hindi ito mapahiya.
Siniko siya ng kanyang kaibigan. Halatang tuwang-tuwa ang loko sa ginagawa nitong pag-i-interview. Ano naman ang bagong idea mo ng isang dream man? Hmm, gwapo, mabait, sabi nitong sa kanya nakatingin habang nagsasalita. Matalino at saka tapat magmahal. Inakbayan ito ni Paolo. Sweetheart, ako lang pala ang hinahanap. Bakit hindi mo sinabi agad? Aray, siniko ito ni Jenna ng malakas sa tagiliran. Hindi ikaw ang tinutukoy ko, ilusyonado. Galit itong tumalikod at iniwan sila. Pumanghalit siya ng tawa nang makalayo si Jenna. Buti nga sa'yo, tsansingero ka kasi, sabi niya kay Paolo. Sapo-sapo nito ang tagiliran. Ang lakas nun pare, napuruhan ako. Hindi kaya wrestler yun. Nakangisi siyang umiling bagamat hindi pa rin nawawaglit sa kanyang isipan ang mabigat na kasong pumukaw sa kanyang interes. Maagang dumating sa headquarters si Daniel kinabukasan. Bago niya nakausap ang director ay tumuloy muna siya sa crime lab para alamin kung may natanggap ng files mula sa bago nilang kaso. Pagpasok niya ay may naaninag siyang gumagamit ng microscope sa likuran ng estante ng mga chemicals. Mabuti na lamang at naabutan niya si Alma, ang forensic pathologist ng bureau. Alma, paki, oh, I'm sorry. Nagulat siya nang humarap ang babae at makitang bagong mukha ang tumambad sa kanya. Si Alma. Nasa library, may kailangan ka sa kanya. Fair skin, hazel brown eyes, and rose-colored lips. She definitely has the face of an angel. May gusto sana akong i-check na file tungkol dun sa case na... Excuse me, bago ka ba rito? Ngumiti ang babae sa naiintrigang anyo niya. Two months na akong employed dito. I see. By the way, I'm Daniel Ruñez and you are? Cassandra Gillard. Tinanggap nito ang kamay na inilahad niya. Kay lambot niyon sa kanyang palad, parang ayaw niya itong bitawan. Jesus, the last thing I need is to act like a teenager in front of this lady. Napilitan din siyang bitiwan ang kamay nito. Dati na akong agent dito pero nawala ako ng ilang buwan dahil sa isang assignment. What about you? Agent din ako katulad mo pero tumutulong ako sa forensics. Babalik na lang ako mamaya. Magkakaroon nga naman siya ng dahilan para makita itong muli. Wait, may kinuha ito sa filing cabinet. Narito yung files na kailangan mo sa bagong kaso. Thanks, inabot niya yun at dahan-dahan pagkatapos ng ilang salidsit nag-isip bago magkuhang magtanong. Ano to? Hindi ba't hinihingi mo yung files tungkol dun sa serial killer? Nabanggit ko ba? How stupid of me to forget. Oo, nasabi mo na sa akin. Nakalimutan mo lang siguro. Yeah, nalilito siyang umiling. I guess I'll be seeing you around. Same here. Nakahinga ng maluwag si Cassandra nang makaalis si Daniel. Nakakapagtaka. Madalang mangyari na mabasa niya ang gustong iparating ng kausap niya kahit hindi pa ito nagsasalita, lalo na sa isang bagong kakilala. Nagagawa lamang niya sa mga taong malalapit sa kanya o di kaya ay sa matagal na niyang mga nakakasama. Pero bakit napakagaan ang loob ko sa kanya? There was an instant connection between them na hindi niya maipaliwanag. Para pa nga siyang kinakabahan nang magkamay sila nito. Nag-iisip siyang umupo sa stool. Mula pagkabata, ay natutunan niyang gamitin ang kakaibang talento sa pagdedesisyon at pakikitungo sa mga taong nakakasama niya. Daniel struck her as a gentle and caring man.